Ang alamat ng nawalang madilim na lungsod. Sa gitna ng masukal at maulap na gubat, isang alamat ang bumulong sa mga kaluskos na dahon at mga tawag ng mga nilalang sa gabi. Isinalaysay ang kwento tungkol sa isang nawawalang lungsod na kilala bilang Umbra Hollow, isang sinaunang metropolis ng obsidian na bato at kumikinang na mga kristal na itinayo ng isang nakalimutang sibilisasyon ng mga hayop. Ito ay sinasabing isang lugar ng hindi maisip na kayamanan at karunungan, ngunit isa ring lungsod na nababalot ng misteryo at panganib. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga video na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog at pakihit mo ang notification bell button para sa maraming pang-upload na video kagaya nito. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Kabanata one. Ang Tawag ng Gubat. Isang araw, si Ember, isang matapang na fox na may balahibo na kulay ng mga dahon ng taglagas, ay nakakita ng kakaibang mapa sa attic ng kanyang lola. Ito ay minarkahan ng mga kakaibang simbolo at humantong sa malalim sa mga ipinagbabawal na bahagi ng gubat. Umbra Hollow, bulong ng kanyang lola nang ipakita sa kanya ni Ember ang mapa. Maraming naghanap nito, ngunit walang bumalik. Sa kabila ng mga babala, naramdaman ni Ember ang paghila ng pakikipagsapalaran. Pinagsama niya ang kanyang mga malalapit na kaibigan. Orion, isang matalinong matandang kuwago na may husay sa pag-decipher ng mga sinaunang teksto. Pebble, isang pilyong ardilya na may talento sa paghahanap ng mga nakatagong landas. At Luna, isang matapang na panter na may mga mata na kumikinang na parang liwanag ng buwan. Magkasama silang nagtakda upang matuklasan ang katotohanan sa likod ng alamat. Kabanata dalawa. Mga pagsubok sa kagubatan, delikado ang paglalakbay. Ang mapa ay humantong sa kanila sa pamamagitan ng Whispering Woods, kung saan ang mga puno ay tila bumubulong ng mga lihim. Sa kabila ng ilog ng Serpent, kung saan binabantayan ng mga buwaya ang pagtawid, at sa Shadow Swamp, kung saan nagliliwanag ang mga kumikinang na kabute. Sinubok ng bawat hamon ang kanilang tapang, talino at pagtutulungan ng magkakasama. Sa latian, nakatagpo sila ng isang tusong hunyango na nagngangalang Shade na nag-alok na gabayan sila para sa isang halaga.
"I want the first treasure you find," sabi ni Shade na may tipid ng ngiti. Nag-aatubili, sumang-ayon sila, alam nilang hindi nila kayang mag-navigate sa huling yugto ng mag-isa. Kabanata tatlo, inihayag ang lungsod. Pagkatapos ng mga araw ng mapanlinlang na paglalakbay, ang mga kasama ay lumabas sa isang tagong lambak na naliligo sa walang hanggang takipsilim. Nakatayo doon ang Umbra Hollow, ang mga itim na spike nito na umaabot sa langit, na pinalamutian ng mga kristal na pumipintig ng nakakatakot na asul na liwanag. Ang lungsod ay tila buhay, humuhuni ng sinaunang enerhiya. Sa kanilang paggalugad, natuklasan nila ang mga mural na naglalarawan ng isang dating umuunlad na sibilisasyon ng hayop na misteryosong naglaho. Orion deciphered the symbols. Ang lungsod ay inabandona dahil sa isang sumpa. Habang sila ay kinuha mula sa lupain, mas lalong nagdidilim ang kanilang mga puso hanggang sa sila ay naging mga anino. Kabanata apat, ang sumpa ng anino. Ang kanilang presensya ay gumising sa mga tagapag-alaga ng lungsod, mga malabong figura na bumubulong ng mga babala. Si Shade, na nabulag ng kasakiman, ay sinubukang magnakaw ng isang kumikinang na kristal na pinakawalan ang sumpa. Ang mga anino ay nagsimulang magsara at ang lungsod ay nagsimulang gumuho. Sa mabilis na pag-iisip, naalala ni Ember ang mga mural. "Dapat ibalik natin ang kinuha ni Shade at walang iwanan," sigaw niya. Ginamit ni Luna ang kanyang lakas para makipagbuno sa kristal mula kay Shade, habang natagpuan ni Pebble ang pedestal na pag-aari nito. Binibigkas ni Orion ang isang incantation mula sa mga mural at ang liwanag ng kristal ay lumakas na nagtataboy sa mga anino. Kabanata lima. Ang Aral ng Umbra Hollow. Habang namumuhay sa katahimikan ang lungsod, napagtanto ng mga kasama ang tunay na kayamanan ng Umbra Hollow. Ang aral na taglay nito tungkol sa kasakiman at paggalang sa kalikasan. Iniwan nila ang lungsod kung ano ito, na nangakong protektahan ang gubat at ang mga lihim nito. Si Shade, na nagpakumbaba sa karanasan, ay humingi ng tawad at nangakong aayusin ang kanyang mga paraan. Umuwi si Ember at ang kanyang mga kaibigan bilang mga bayani, ngunit hindi nila sinabi sa sinuman kung saan nakahiga si Umbra Hollow. Ang ilang mga lihim, naniniwala sila, ay pinakamahusay na naiwan sa mga anino. At kaya, ang alamat ng Lost Dark City ay nabuhay, isang kwento ng misteryo, pakikipagsapalaran, at ang walang hanggang kapangyarihan ng pagkakaibigan.